Yun, oh. Kain. Kain tayo, guys. Kain tayo, mga repa. Yun, oh. May drinks pa tayo. That's it. Tanghalian. Almusal tanghalian natin to. Yup. Ah, yus, bagong pintor. Bagong pintor na naman. Kaka-out na naman natin. Uy. Master. Kala ko wala ka pa. Diyan ka na pala. Wow. Bigay ni Betty. Di ba? Let's go. Ano yung pampaswerte? Hey! Basketball time. Natapos ko ang kumain. Sabay basketball. Sige. Ah, lamig. Woo. Lamig pa rin dito sa Taiwan, mga repa. Napapawis tayo ngayon. Pawis para mamayang gabi. Pasok na naman. Let's go. Yun oh. Mga teammate ko pa lang itong nandito ah. Teammate natin yan. Sa sunod na liga ulit. Yun! Daniel, tumira ng tres. Wala! <laughs> Daniel Padilla ng Taiwan. <laughs> Hey, you know. Hey. Good morning, good morning. Gina, G, G. Bag, padideng. The bank is open. Hindi tayo makakalaro lahat doon eh.
Ha?
Nakakita yung kalaban.
Pre! Tara. Oh, sampu na tayo. Oh, laro muna tayo.
Oo, laro na naman.
Tara, oh, lima kami nauna, lima kami nahuli.
Sige, sige. Sama ko mga 80 boys, tapos si Bert. Bert. Ah! Tara!
Yan na yan. Tayo muna.
Tayo muna, tara.
Tayo muna. Maya na yan.
Isa, isa, oy.
Oy. Oh, Abel. Oh. Kadako. Kadako pala, eh, kadako.
Balik.
Ayan. Laban yan. 100 na nga mahigit. Parada niya, 100 na mahigit. Ah, foul. Nakita mo laro nila?
Game time. <laughs> Sakit talaga. 2-1. Sige, kawa kasama natin yan. Sa GAL. Marami tayo dun eh. 20, 25 tayo lahat dun eh.
Tatlo. Drop. Ayun. Dito. Gumagawa ng kalsada, oh. Binabakbak. Pero tignan niyo yan, mga repa, mamaya yan, tapos na yan. Oh. Palit na. Oh. Binutas. Pero mamaya yan, tapos na yan. Ka! Hi! <laughs> Tara, Brad. Oh, binutas yung kalsada. Tingnan mo yan, Brad. Mamaya tapos na, no? Oh, tapos na yan. Yung kakat naman namin. Oh, dahil pagkain. Let's go. Par. Hey! Kakaut na naman namin, no? Mga repa. The next day na to. The next day. Tapos na yan, no? Sabi sa inyo. Tapos na yung binungkal. Siguro kagabi yan. Hindi ko napansin kagabi. Punta kami ng baba. Ay. Muntik na, muntik na yan. <laughs> Oh, di ba? Tapos na. The next day, tapos na, mga repa, oh. Oh. Par, sabi sa'yo, tapos na yung ano eh. Oh. Oh, bilis na. Wala pa isang araw yan. Ganda pa, oh. Mga repa. Hey. Punta kami sa baba. Samahan namin si Kevin. Papa-medical. Medical day. Papa-medical. Absent day. Sobra ka, damala ay. Sobra ka malang. Sobra ka malang. Pero nasa sayo nga. Pero kung oh. Hindi, pwede namang hindi ka pumasok mamaya kasi yung nga.
Ano yun? <laughs> Kilat yung isang mata.
Kilit, kilit.
Kilit, oh.
Guys, oh. Ang laki na.
Yan kasi ang napapala ng ano. <laughs> Mga ano ba? Oh, maliligot ang mata. Kung saan saan tumitingin. <laughs>
Wala na.
Tapos bili na tayo dyan ng ulam natin. Pentangan, may pentangan dyan.
Ano, gusto bibili na kayo kasi ako mayroon ng order doon.
Oh. Ang alas 9 na, umaga.
Alam, ano, tayo ng...
Yeah. Lotto ano? Ang daming pa-premyo ngayon, oh. Ano? Chinese New Year na. Ano mo yan? Tignan mo to, oh. Winner, oh. Ay, may nanalo dito.
Yan lang par, magasgas ka na lang yan. Sabi nga doon.
1-2, kaskas. Bingo, 1.
No,
Mga nanalo yan.
ano, kaskas, ba yun?
Tara. Oo, oh, maraming ano ngayon. Magkaskas tayo mamaya. Kaskas kami mamaya.
Kaskas lang yun.
Pwede rin naman nga tayo. Kasi Chinese New Year na. Maganda magkaskas ngayon. Maraming pa premyo. Doon tayo sa ano, par. Doon tayo sa dulo. Magkaskas. Eh, matagal pa yun si ano, Lakay. Uy, you know, Pordo. Eh, miss ko naman si Tiny ah. Walang yan. Sim motor. Ah, mga repa oh. Oh, malamig pa rin dito sa Taiwan. Makulimlim. Alas 9 na ng umaga ah. Dito ka lang kayo. Mas maganda. Ah, doon na muna kami. Papa-medical yan, mga repa. Namamaga kasi yung mata niya. So, pwede siyang hindi pumasok mamayang gabi kasi may certificate naman na. Oh, hindi naman alam kung bakit namamaga yung mata niya. Oh, dyan, oh. Oh, yun. Yan, may medical siya dyan. Kami, punta kami sa Lotto Outlet doon. Magkakaskas muna kami. Baka manalo. Withdraw tayo ng 2,000. Wala nang pera, mga repa. Diba? Bili ako ng gloves, mga repa. Diba? Minsan malamig sa kamay. Pwede na to. Oh.
39. Pwede na yan. Hey, gloves na ako. Dayo.
Motor na lang kulang.
Hindi tinanggap yung ano. Hindi tinanggap yung ano niya, Marepa. Check up niya. Sa eyesight daw kami magpunta.
Hindi tinanggap yung mata.
<laughs> Kaya magtataksi na lang kami. Mamaya na kami mag ano, magkaskas sa 7-Eleven. Doon na lang sa Shinbong. Taxi tayo. Tara, taxi tayo. Shenfeng Station, Starbucks. Doon lang kami. Diyan lang, Kobashi. Ano kasi nangyari sa mata mo? Ah, pa-check up natin. Samahan natin. Eh, hindi pa nila alam yung mga pinupuntahan dito. Ilang buwan na kayo? Tatlo, no? Tatlo mahigit na. Oh. Mga bagong salta dito sa Taiwan. 3 months. May mga ipon na yung mga yan. <laughs> Ipon na resibo. Oh. Ganun talaga pagbago. Wala pa. Mag-jaywalking tayo dito. Magmumulta tayo. May multa yan. Buti naalala ko to. Kasi dito nagpa-medical si Junald dati. Yan o. Nadaanan namin. Doon kami pumasok sa eyesight. Kala namin medicalan. O tara. Kaya naalala ko tong Kobashi na to. So, saktong-sakto. Ay!
Binigyan ka ng ano pa?
Yan. Ay! At kinausap ka ng ano? English. Ah, marunong mag-English yung ano dito. Dito yung ano, medicalan. Pwede ka mag-medical dito pag hindi ka pumasok. Pero dito tayo. Diyan sa Kobashi. Yan ang mata, oh. Kobashi. Eyesight. <laughs> Oo, dito. Yan. Kobashi Eyesight, oh. Yan. Uy, ang sarap mo. Ay, dyan na pala si ano, Kevin, mga repa. Tapos na yung medical niya. So, papasok pa rin daw siya mamayang gabi. Ah, maggagamot na lang. Eh, namaga yung mata niya. Ayan oh, may mga gamot. Pati nga ng gamot mo, Lakay.
Yan. Ang dami.
Hindi ba yun yung nakalumantan?
Oh, three times a day, tapos may eye drop siya.
Bilog-bilog mo ba? Tigil na nalandan.
Oh, yun po. Meron pa pala, oh, sa loob.
Parehas na bilang, no?
Oo. Kakain muna kami. Almusal. Ano oras na? Alas 10 na. Alas 10 na ng umaga. Kain muna kami sa Ricanas. Mag-ano na lang kami. Mag-tapsilog. Tapsilog na lang.
Samahan namin si Kevin, manlilibre.
Ay, sinama namin si Kevin manlibre. Hello! <laughs> Walang imik, walang imik. Walang imik. Oh, tapsilog. Let's go. Oops! Ah, putik, parang nakikita ko sa ano to ah. Sa Slam Dunk. Hindi pwede. Saan kaya manggaling dito kaya? O doon sa kabila?
Pag ganun, par. Pasa ng ano?
Papunta doon, papuntang Hsinchu. Papunta doon. Ay, papunta doon sa kabila. Ah, ano, papuntang Hsinchu. Dito, pa ganon, pa Taipei.
Pa Taipei, pa ganon.
Oo.
Pa ganon, pa ganon.
Hsinchu, papunta dito. Diretso yan, par. Op, okay, open na. Let's go.
Ayun, nag-ayos sila.
Oo. Yun, oh. <laughs> Par, picture ka dyan, oh. <laughs> Mahuli pa tayo. Bilis. Kaskas tayo. Magkano yung kaskas? 500. Yun, oh. Baka manalo si Raupan ba?
哦，了钱。
Yun.
100，就计有1千的当计。1千。1千哦，哎，1千哦。
Tara, magkaskas tayo. Kaskas ako. Wala, wala pa.
然后100那边。
Ipay na ba? Yun oh, ipay oh. Dito, ay dito daw yung ipay.
Halagang 500.
Paano manalo niyan?
Basta may ano. Doon na ako sa 300, 300 ako. Mama. Isa lang. Isang beses lang. Depende kung ano. Che, sana 300.
哪一个？
Eh.
这个。
Yeah. 300. Okay. Par, video mo ako, baka manalo ako. 14 tayo. Asan yung ano? Wala dito. Dito lang. Come on, bebe. Hindi ko alam kung paano manalo dito. Basta try na lang natin. Tignan natin. Wala, layo. Dapat yung kaparehas niya. Kaparehas nito tatlo. 42, 42, 500 sa ano. 42, 50, wala. 300, 300,000 to. 300 lang. Dapat may kapareho dito kahit isa. Panalo ka na. Tapos yung presyo. 46, 100,000 to. Ang ina, hindi pa nag-42. Wala, 3 million. 45 pa.
Nagkakaparehas na ata mga bakan.
Una, 22. Okay, naman to. 26, 22, 29 tayo eh. 100,000, oh, ang lalaki yung premyo. Wala na yata, patay na. Ay, ina, wala. 18, wala. 20, wala. Wala na, isa na. 1,000 lang yun, muntik pa.
Wala. 48. Yun. 30. Wala. 29 putok. 300 saan.
Ay, basta may makuha ko Dyan sa tatlo sa taas.
Oo. Oo, panalo ka na.
Kung magkano yung nandyan na nakasulat na mapapanalo mo.
Oo. Wala, minalas. Wala. Sorry, 300. Brad, isa pa. Para 500. <laughs> Wala. Malay natin, wala rin. Paano ba manalo dito? Dapat pare-pares yata to. Ano, wala. 11. Uy, ito, ito. 42.
Ba, yan ang ano ng pare.
Ay, oo. Ito. 5. 26, 8. 28. Wala. 36. Putik na, 1,000 sana to. Di ba? 26, 8, 28, walang 28. 36, oh, meron. Ito, 16. 45, meron. 11, meron. 19. Patay, wala. 40. Mutik na yan. Walang 19.
Lahat ba dapat?
Oo, 1,000 nakalagay, oh. Ito, 7, wala na. Ay, meron, 16. Meron. 30. Wala na.
Kailangan lahat yung ano?
Oo.
Lahat ng magkakasama may pare sa taas.
41. 47. Wala. 33. 30. 5. 27. Wala. Malas.
Wala na. Talo na, no?
Sabi. Next time ulit.
Par, talo. <laughs> Talo ko 500, par. Bawi na lang tayo. Oy, bilisan mo! Putik na. May daanan pa tayong ano. Huwag na. Okay na yun, 500. Talo pa. Nako po. Ang laki makanan. Kain na, kain na. Yun o, bentang mo na repa. Uy.
Ano yung sili pa?
Ito. Ano mo? Oh. Hindi ko na maubos yan, ah. That's it. Oh. Kaon na, par. Play na na, play. Naka-play na. Dito na kami sa dorm.
Dito, Dok. Masakit, Dok.
Patakal natin yung mata ni Kabayan. Lakay. Sige, ay mo lang ma. Bayag ma. Amo ma. Okay na yan, huwag mo ano. Ganyan mo na. Tagalan mo ng konti.
I-blink-blink mo para pumasok.
Lalabas yung ano. Okay na yan. Mamaya ulit. Ayos. Kaya mahirap magkasakit dito sa Taiwan, mga repa, di ba? Maano yan. Kailangan yan. Makati, masakit daw yung mata. O, pagaling ka, kabayan. Let's go.